Sa isang maliit na tahanan sa isang syudad, may isang dalaga na ang tanging pangarap ay makatulong sa kanyang mga magulang at magkaroon ng marangyang buhay. Sa kanyang kagustuhang kumita ng pera, ang kanyang paningin ay mag-iiba. Tila tanging pera ang sagot sa lahat ng problema, ang susi sa kasiyahan at tagumpay.
Jenny, anak! Tara na, tawagin mo na yung papa mo. Luto na yung pagkain.
Pa, kakain na po.
Ay, nako, sige anak, susunod na ako.
Sige po.
Oh, nasaan na yung tatay mo, anak?
Susunod na daw. Ayun na pala.
Tara na, maupo ka na rito. Kakain na tayo.
Yes. Ay.
Hmm, anak, pasensya ka na. Ah. Wala kasi tayong pera eh, kaya hindi namin mabili ng papa mo yung gusto mo. Pero kung may gusto ka, pwede ka naman magsabi sa amin. Basta kaya namin, bibili ka namin.
Nay, okay lang po. Hindi ko po kailangan ng regalo. Ang mahalaga po, kumpleto tayong pamilya. Okay na po ako dito.
Sigurado ka ba, anak?
Opo. Masaya na nga po ako eh. Bakit po?
Ano naman, anak? Eh, syempre, bilang magulang, nalulungkot kami. Kasi hindi namin maibigay yung, alam mo yun, yung lahat ng gusto mo. Masakit din para sa amin.
Actually po, may gusto po akong sabihin. Gusto ko na po kasing makatulong. Papayagan niyo po ba akong magtrabaho? Kasi mag-a-apply na po ako.
Para sa akin, okay lang, anak. Basta mag-iingat ka lang din palagi. At salamat kasi gusto mo kami matulungan ng papa mo.
Dali lang.
Ano po?
Eh, nakang bata-bata mo pa. Baka mabigla ka naman, kaka eighteen mo lang. Tsaka di ba sabi ko naman sa'yo, malakas ang tatay.
Hindi po, Tay. Pwede naman po akong bumalik sa pag-aaral. Basta, gusto ko po ngayon makatulong sa inyo. Makatulong po sa pamilya ko.
Sige anak, nandito kami para suportahan ka sa gusto mo.
Ikaw ang bahala, anak. Eh, pasensya ka na. <laughs>
Kaya nga po, Tay, kasi may karamdaman din po si nanay. Kaya napagpasyahan ko po talagang mag-a-apply ako.
Hmm.
Salamat, anak. Eh, hayaan mo pag ano, lumakas-lakas yung kita ni tatay, titigilin naman kita sa pagtatrabaho, kaya lang.
Wala po yun.
At saka anak, pasensya ka na ha. Wala akong maitulong sa'yo kasi nagkasakit din ako eh.
Okay lang po, Nay.
Hayaan mo pag ano anak, makakabawi rin ako sa inyo. Hayaan niyo muna yung mga ganyang bagay. Eh, kumain muna tayo.
Oh, sige, tara, kumain na tayo.
Saka nyo na isipin yan. Paabot nga ako ng kutsara at tinidor.
Diyan, gusto mo maghanap tayo ng trabaho? Kasi may nakita ko kayo na sa isang establishment dyan, nag-hire sila.
Mm.
Baka gusto mo lang, ganun.
Actually, naisip ko rin mag-apply kasi nga si nanay, tas si tatay, may mga gamot sila. Eh di, gusto kong tumulong.
Gusto mo, puntahan na natin agad bukas.
Bukas agad?
Malay mo, tanggapin tayo, di ba?
Eh di, tara. Okay, tara. Bukas.
Siguro mga nine, if okay lang sa'yo.
Nine.
Ayan. <laughs> Oh.
Okay, daanan mo ako. Sige.
Bukas ah.
Hmm, malay mo matanggap tayo.
O paano na? Mag-aasikaso pa ako ng resume para bukas.
Sige. Ingat ka. Bye-bye. Bye.
Sabi ko sa'yo, makakapasa tayo, di ba?
Ala, sabay tayo pasok bukas, ha?
Hmm, tara na.
Matutuwa sila nanay nito. Nay, tay! Nana po.
Eh,
O anak, nandiyan ka na pala.
Ay. <laughs> Hmm.
Tara, pumesto ka na doon, kakain na tayo.
saan, saan ka ba galing? Ba't ngayon ka lang nakauwi?
May sasabihin po ako.
Ngayon anak.
O ano yun, anak?
Natanggap po ako sa trabaho!
Ay, wow, galing naman ang anak natin.
Oh! <laughs>
May trabaho na ako, tay!
Oo, congrats anak ha.
Makakatulong na ako!
Congratulations.
Um, magkakatrabaho ka na. O, yung sasahurin mo, ipunin mo.
Opo.
Hmm, para sa'yo lang yun. Kasi hanggat may trabaho pa ako, eh, akong bahala dito sa bahay.
Sige tayo, ano ulam natin?
O sige anak, maupo ka na, kakain na tayo.
<laughs> Hindi na, nakaluto na yung nanay mo. Ano bang in-apply mong trabaho?
Sa sales po ako. Diyan sa office.
Ay, wow, galing mo naman.
Oh? <laughs> Sabagay, malapit-lapit naman sa course mo.
Siyempre. Opo, tay.
Hmm, basta yung sinabi ko sa'yo, galingan mo lang, anak.
Oo, pagbutihin mo yung trabaho mo, anak, ha?
Basta, yun lang yung papayo ko sa'yo. I-enjoy mo yung trabaho mo kasi doon ka tatagal.
Sana nga po tumagal.
Tagal ka doon, ikaw pa ba? Eh, anak kita.
<laughs> Siyempre, tatay kita eh.
Eh!
<laughs> Pero tay, nay, simula ngayon tutulong na po ako sa bahay.
Talaga 'tong anak. <chuckles>
Kaya kaya mo yan, anak.
Siyempre!
Naniniwala ako sa'yo.
Siyempre!
Sabi ko naman sa'yo nga, hangga't malakas pa ako at kaya kong magtrabaho, akong bahala dito. Pero kung ikaw anak, kung gusto mong tumulong, eh, wala namang problema.
Tutulong po ako.
Eh, nasa sa'yo yan anak.
Sukli ko na po yun sa inyo sa pagpapalaki niyo sa akin.
<chuckles> Napakabait mo talagang bata.
Salamat, anak.
<chuckles> Ah, natutuwa ako at napalaki ka namin ng maayos.
Siyempre. Tsaka, sino pa bang magtutulungan? Tayo-tayo lang din naman eh.
Sabagay.
Nakalipas ang ilang buwan, simula nang magtrabaho ang kanilang anak. Naging mahusay siya sa kanyang tungkulin. Lumaki din ang kanyang kinikita at nasasagot na niya ang mga gastusin sa kanilang bahay. Nagbunga ang kanyang sipag sa pagtatrabaho. Ngunit natuto naman siya ng ibang bisyo at pagkakagastusan na maaaring makasagabal sa kanyang pamumuhay.
Ikaw ah, namimili ka na ng kakagimik ah.
Mm.
Sabagay, pampawala din stress sa trabaho.
Siyempre, sarap-sarap kaya uminom. Wala lang akong,
May pogi nga doon kanina eh. <laughs>
kung wala lang akong pasok, inom ako gabi-gabi.
Pero papatas ka kasi nga may pogi nga doon kanina.
Sino doon? Ang dami-dami.
Kaya nga, oh, di pupunta ka pa din.
Oo, pogi. Bakit?
Ano, gabi-gabi na lang tayo ganito?
Hindi. May pasok tayo bukas. Halika na.
Sinungaling ka. Gusto mo rin naman.
<laughs> Oo, pero sa ano na?
<laughs>
Sa day off.
Okay.
Ha?
Okay.
Inom tayo ulit?
Oh, anak,
Oh.
saan ka ba galing kagabi? Ah, alam mo namang nag-aalala kami sa'yo ng nanay mo.
Hmm? Diyan lang. Sama ko yung mga kaibigan ko, tay.
Ay, siya nga pala anak, may sasabihin sana ako sa'yo.
Hindi na tayo. Aalis na ako. Malilate na kasi ako eh, ha? Mamaya na lang.
Sige anak, ingat ka.
Uy, Rooks, may chat si Miss K. Natapos mo na to?
Tapos na yan?
Tapos na?
Oo.
Eh, di na siya tayo.
Sige.
Ano na? Uy, alam mo ba? Kinikilig ako pag tinitingnan ako ni Ken.
Uy, baka mamaya kung saan naabutin yung paghanga mo.
Ala. Hindi, minsan lang naman may love yung tao. Ang bitter mo naman. Hindi ka na. Ano siya tayo?
Bakit parang ang dilim sa inyo?
Ewan ko, umalis ata sila nanay. Tara. Pasok ka.
Ay, may tao pala dito. Good evening po.
Magandang gabi.
Nay? Tay? Ano yan? Bakit ang dilim?
Eh, yun nga sana yung sasabihin ko sa'yo kanina, nak. Eh, kaso nagmamadali ka naman. Hmm, isang araw pa kasi tayo may disconnection ng kuryente.
Ha? Disconnection? Paano ang disconnection? Nagbigay ako ng pera, Tay. Anong nangyari dun sa binigay ko?
Eh nak, pasensya ka na. Nawalan din kasi ng trabaho yung tatay mo eh. Kaya yung ibang natira nating pera eh pinambili ng gamot ko. Hindi kami nakabayad ng kuryente.
So ako na naman lahat. Diyos mio! Ano bang akala niyo sa akin sa pamilyang to? Nagtatai ng pera?
Anak, kasi nagamit ko yung perang natira.
Hindi, Tay. Hindi niyo alam yung pinaghihirapan ko. Akala niyo ba madali lang kumita ng pera sa labas?
Eh, pasensya ka na muna ngayon, anak eh. Hayaan mo bukas pag nakadiskarte ako, ibabalik ko sa'yo agad yung pera.
Ay! Gusto ko na talagang umalis sa pamamahay na to! Hmm?
Ako na pong bahala kay Jenny.
Salamat, Rose, ah.
Sige.
Ah, so yun lang.
Sige po. Di ba sobrang sama ng ginawa mo sa nanay tsaka tatay mo? Hindi naman nila pinangsugal pati pinambisyo yung pera.
Ano? Pati ba naman ikaw? Ikaw na nga lang kasama ko sa ganito eh. Akala ko yung suporta makukuha ko sa'yo.
Kasi naman.
Ano kasi? Kasi kasi, alika na. Mag-bar na lang tayo.
Unti-unti, binago na ng pera ang dating mabait at malambing nilang anak.
Ah, anak, busy ka ba?
Ano ba yun?
Eh, <clears throat> pasensya ka na, anak, ah.
Hihingi lang sana ako sa'yo ng pambayad ng tubig.
Ha? Tay, kakabayad ko lang ng kuryente. Ako na naman lahat. Ako na naman lagi.
Eh, pasensya ka na, anak. Lumapit na rin ako sa mga kumpare ko eh. Halos lahat sila, wala na rin daw pera ngayon eh.
Ganyan. Ako lahat. Sige, ako na lang lahat. Oh. Mm!
Anak,
Pasensya ka na, wala akong maitulong. Naubos na rin yung pera natin kakapagamot niya sa akin.
okay lang yun. Ano ba? Eh, tutuusin, kasalanan ko rin naman eh. Nawalan ako ng trabaho. Sa totoo lang, kargo ko naman talaga kayong dalawa eh.
At nangyari ang hindi inaasahan. Nasagasaan ng lasing na rider ang kanilang anak. Ito ay nagdulot ng pagkabali ng kanyang binti at pagtigil sa kanyang trabaho.
Alalahanin mo yung anak mo. Tandaan lang, anak. Ay,
Mahiga ka na, anak.
ano anak, anong gusto mo? Kuha kita ng makakain, tubig.
Anong pagkain? Gagaling ba ako dyan?
Sige anak, mahiga ka na muna.
Dahan-dahan lang. Ano anak, may kailangan ka pa ba? Kukuha kita. Para makabawi yung lakas yung katawan mo.
Gusto ko magpahinga. Umalis na kayo.
Hindi ka na, yung pagpahinga yung bata.
B,
Uy, ikaw pala yan.
kumusta ka na?
Eto, yung paa ko masakit pa rin.
Sana gumaling ka na, B.
Bakit ba sa akin nangyari to? Ang dami-daming tao sa mundo. Sa akin pa talaga nangyari. Paano na ako makakapasok niyan? Ayoko maging kagaya ni nanay at saka ni tatay. Helpless? Walang kapera-pera?
Hindi naman lagi sagot yung pera eh. Pasalamat ka nga, ganyan lang nangyari sa'yo eh.
Salamat? Sa Diyos? Salamat na ano? Nabali yung buto ko?
Magpahinga ka na. Basta andito lang ako pag kailangan mo ako, okay? Alis na ako.
Magpapahinga na muna ako.
Boss, how much is your car wash?
Ay, boss!
Car wash ako, boss.
Sige, boss, iwan mo na lang. Ako nang bahala.
Ah, balikan ko na lang.
Okay, iwan mo yung susi.
Ayun, susi. Oh.
Ayaw matanggal, boss.
Tito, kamusta ka na po?
Ay, oh, ah, alam mo, maraming salamat talaga kasi malaking tulong sa amin to, lalo ngayon. Eh, mahirap na. Maputulan pa kami ng kuryente. O, pandagdag gastos din sa bahay. Wala namang ibang kikilos sa amin ngayon. Basta salamat talaga, Iha.
Sige po. Uh, aalis na po ako ah. Uh, mag-ingat po kayo at pag po kayo masyado magpakapagod po dyan, baka po kasi kayo naman po yung magkasakit.
Eh, wala. Kailangan eh. Basta salamat, Iha. Mag-iingat ka rin. Salamat sa'yo.
Sige.
Minsan, may mga pagkakataon na naliligaw tayo ng landas sa buhay. Ngunit sa kabila ng lahat, mayroon tayong mga natatanging kaibigan na pilit tayong ibabalik sa tamang landas.
Sandali lang anak ha, kunin ko lang yung gamot mo. Ayan, uminom ka na ng gamot mo anak.
Oh, ano to? Wala na palang laman yung antibiotic ko.
Pasensya ka na anak ha, kasi ang tatay mo naman gumagawa naman ng paraan yun eh. Para maibili ka ng mga kailangan mo.
Gawan ng paraan? Nasaan? Di ko naman ramdam.
Good evening po.
Kaya nga umalis ang tatay mo, di ba? Para maghanap ng pera anak.
Wala namang pagkain, wala pang gamot. Paano na ako gagaling yan?
Pasensya ka na anak, hayaan mo, gagawa rin ako ng paraan para makahanap ako ng pera at mabilhan kita ng gamot mo.
Diyan, ba't mo naman tinataas ng boses si tita? Tita, lalabas ko lang po siya saglit ah. Salamat po.
Mang Fred!
Ay!
Ay, yung ano pala, yung basura sa bahay, pasuyo na lang ha. Alis kasi kami, ha?
Ay, oh, sige. Oh, pagdaan ng basura, isasabay ko na.
Oh. Ah, pang, pangkape.
Ay, salamat.
Yeah.
Ingat, bossing!
Bakit mo ako dinala dito?
May papakita lang ako sa'yo. Baka sakaling mamulat yung mga mata mo, tapos makita mo yung sakripisyo na ginagawa para sa'yo ng tatay mo.
Oh, oh, anak, anong ginagawa mo dito?
Pa, hindi ko alam. Dito ka pala nagtatrabaho.
Eh, kailangan nak eh, kasi alam mo naman, tas ganyan pa yung sitwasyon mo. Kailangan gawin to. Dapat nagpapahinga ka sa bahay. Kumain ka na ba?
Hindi pa po.
Umiiyak ka, sige na.
Tara na.
Rose, pasuyo na lang ha. Salamat, iya.
Sige po.
Anak, yung gamot mo ha.
Salamat, Rose, ah. Hindi ko inasahan yung mga pinakita mo sa akin. Nawala yung galit sa puso ko. Salamat.
Ano ka ba? Wala yun. Parang kapatid na nga turing ko sa'yo eh. Kulang na lang apo ninyo na ako dito. <laughs>
Salamat ulit, ah.
Sige na, alis na ako. May kailangan pa akong asikasuhin eh.
Sige, ingat ka.
Bye.
Bye! Kanyan. Ako lahat. Sige, ako na lang lahat. Oh. Mm!
Anak.
<laughs> Gawan ng paraan? Nasaan? Di ko naman ramdam.
Good evening po.
Kaya nga umalis ang tatay mo, di ba? Para maghanap ng pera, anak.
Wala namang pagkain, wala pang gamot. Paano na ako gagaling yan?
Paano ang disconnection? Nagbigay ako ng pera, Tay. Anong nangyari dun sa binigay ko?
Eh nak, pasensya ka na. Nawalan din kasi ng trabaho yung tatay mo eh. Kaya yung ibang natira nating pera eh pinambili ng gamot ko. Hindi kami nakabayad ng kuryente.
So ako na naman lahat. Diyos mio! Ano bang akala niyo sa akin sa pamilyang to? Nagtatai ng pera?
Anak.
Ay! Gusto ko na talagang umalis sa pamamahay na to!
Ah, dito ka na pala.
Mm.
Nay?
Oh.
Oh, bakit ka umiiyak?
Tay? Pasensya na po kayo.
Ano nangyari sa'yo, anak?
Naging makasarili po ako. Hindi ko po alam na kahit nahihirapan kayo, nandun kayo para sa akin.
Okay lang yun, anak. Eh, kung tutuusin, kasalanan ko rin naman kasi kaagaw ko kayo ng nanay mo. Pasensya ka na at napilitan ka magtrabaho dahil sa amin.
Huwag ka na umiyak, anak. Okay lang yun.
Pasensya na po talaga kayo. Naging makasarili po ako.
Wala yun, anak. Sige na, tumahan ka na. Okay lang yan. Huwag kang mag-alala, pag maganda na ang diskarte ni tatay, eh, makakakain din tayo ng mas masarap.
Pasensya na po talaga.
Ano itong batang to? Naisipin yun.
Ano?
Sa pamamagitan ng pagsubok, pagkakamali, at pagmamahal ng kanyang pamilya, natuklasan niya ang tunay na halaga ng yaman, hindi sa kung anong nasa bulsa, kundi sa kung sino ang nasa tabi niya. At ito ang kwento ng isang anak na natutong pahalagahan ang pamilya, higit sa kahit anong halaga.
Para mabilang kita ng gamot mo.
Jen, ba't mo naman sinisigawan si tita?
Bakit ba?
Uy! <laughs> Kalaway! Hindi mo na
Wala ba yan?
Action!
Narinig ko yung usapan na, usapan niyo ng anak natin. Bakit? Ano yun?
Ang taray naman ito!
Action!
Rolling.
Ay, good evening po.
Ay.
Nay?
Yeah.
Tay? Ano ba to? Ba't wala akong nakita?
Wala kang makita.
Sila! May kandila naman eh!
Eh, ito! Lagi sa
Huwag naman ganyan, anak.
Hindi ka na nga!
Anak! Rose, pasuyo na lang kay Jenny ah.
Opo. Sige.
Huwag mo ko iniwan. Tsaka, sino pa bang magtutulungan? Tayo-tayo lang din naman eh.
Sabagay, tama naman yung anak mo.
Tiwala naman ako sa'yo, nak.
Ano bang in-apply mong trabaho?
Ano ba in-apply kang trabaho?